Nakakita ka na ba ng ganitong inosenteng madre? Upang lipulin ang mga demonyong sumisira sa mundo. Pumayag siyang makipagtulungan sa lalaking may masamang balak. Ngunit sa huli ay pati siya ay nadamay. At pinagtaksilan pa ng tusong lalaki. Hanggang sa mawalan siya ng lakas at hindi makagalaw. Habang pinapanood niyang paalis ang lalaki. Ngunit hindi nagalit ang madre. Sa halip ay naglakbay siya para hanapin siya muli. Matapos ang 3 taon ay natagpuan niyang muli ang lalaki. Kasama ang kasintahan niya ngayon at mga dating kasintahan. Tinulungan nila siyang harapin ang mga demonyo sa bayan. Ang madre ay si Sharon ang pangalan. Isa siyang miyembro ng pinakamalaking samahan ng pag-ibig sa mundo, ang Celestial Church. Dahil mahilig siyang tumulong sa iba, palagi niyang tinutulungan ang mga lalaking may problema. Tinatawag din siyang inosenteng Sharon. Ngunit ang lahat ng iyon ay isang pagkukunwari lamang. Bilang bahagi ng pinakamalaking samahan ng pag-ibig, ang Celestial Church ay may tungkuling puksain ang mga demonyo. Sa prinsipyo ng pagliligtas sa mundo, itinuturing ng mga kasapi ng simbahan ang mga demonyo bilang mortal na kaaway. Si Sharon na inosente ay isa sa pinakamahuhusay na tagapuksa ng simbahan. 3 taon na ang nakalipas. Mula sa lalaki nalaman ni Sharon ang kinaroroonan ng S-Class na demonyo. Dahil nakatali ito sa loob ng 500 taon, mahina na ang kapangyarihan nito. Kaya sinamahan ng madre ang lalaki upang tuklasin ang kuweba. Sa ilalim ng kanyang proteksyon, mabilis na nakita ng lalaki ang demonyong si Mugen. Ngunit bigla niyang nilabag ang kasunduan. At hinugot ang espada ng demonyo na nagtatali kay Mugen. Nagising ang demonyo matapos ang 500 taon. At sa sandaling iyon, naakit agad ang lalaki kay Mugen. At sinubukang makipagkasundo sa kanya. Ngunit biglang nagwala si Mugen nang makalaya. At walang habas na umatake sa lahat. Sa wakas ay mahigpit niyang sinakal ang lalaki. Sa kabutihang palad si Sharon ay kumilos ng napapanahon. Isang saksak ang tumagos sa tagiliran ni Mugen. Ngunit napakatibay ng buhay ng demonyo. Matinding pinipigil ni Mugen ang sakit. Nagsagawa siya ng galit na balik-atake kay Sharon. Sa sandaling delikado ay kumilos ang lalaki ng napapanahon. Isang bala ang pumutok at winasak ang isa pang tagiliran ni Mugen. Ngayon kahit ang demonyo ay hindi na makayanin. Sinamantala ni Sharon at lumapit sa likod niya. Isang sipa na puno ng puot. Direktang pinakumuli si Mugen sa pader. Nang makita na natupad ang layunin, muling pinag-usapan nina Sharon at ang lalaki kung paano parurusahan si Mugen. Ayon sa orihinal na kasunduan, dapat si Sharon ang kukunin ang ulo ni Mugen. At ang malaking gantimpala para sa pagpatay sa S-Class na demonyo ay mapupunta lahat sa lalaki. Ngunit nang makita ang unang ginawa ng lalaki, napagtanto ni Sharon na may ibang hangarin ang lalaki. Sa isang iglap ay nagharap ang dalawa na may mga sandata. Ang tensyon ay kumalat sa hangin. At sa sandaling iyon, inilahad ng lalaki ang kanyang ugnayan kay Mugen. Lumabas na 500 taon na ang nakalipas. May isang babaeng demonyo na sumisira sa baryo. Ang babaeng demonyo ay mapang-akit at maganda. Nine love agad ang ninuno ng lalaki sa kanya. Sa kanyang taimtim na panliligaw. Sa huli ay nagkaanak ang dalawa ng isang bata. At ang batang iyon ay ang Mugen na kanilang natagpuan. Ngayon si Sharon naman ay naguluhan.
Hindi niya inasahan na sa mundong ito, talagang may umiiral na pag-iibig na hindi matapos sa pagitan ng tao at demonyo. Pagkatapos ay sa mga matatamis na salita ng lalaki, nagdaan siya ng isang hindi malilimutang gabi. Ngunit paano maaaring ikumpara ang maliit na pag-iibigan sa dakilang tungkulin upang iligtas ang libo-libong taong naging palaboy dahil sa mga demonyo? Hinawakan ng madre ang punyal na nakatago sa ilalim ng unan. Handa na siyang isakripisyo ang personal na relasyon alang-alang sa dakilang tungkulin. Nilayon niyang patayin ang lalaking nakipagsabuatan sa demonyo. Ngunit bago pa siya makakilos, bigla niyang naramdaman ang panghihina ng katawan. Isang pakiramdam ng pamamanhid ang kumalat mula ibaba hanggang ulo. Habang nakatingin si Sharon na gulat na gulat, ngumiti ang lalaki at inilabas ang isang bote ng lason sa nerbiyos. At humingi ng tawad sa kanya. Sa huli, ang madre ay tuluyang nawalan ng lakas. At walang magawa kundi panoorin siyang iwan ng lalaki. Isa talaga itong kwentong nakakagulat sa pananaw ng lahat. Bilang mandirigma ng dalisay na pag-ibig, pinili pa rin niyang gamitin ang pagkakataon laban sa kahinaan ng iba. Ang babae at ang lalaki ay magkaibigan mula pagkabata sa loob ng 20 taon. Ngunit inagaw ng isang 16 na taong gulang na demonyo ang kanyang minamahal. Hindi siya umiyak o nagwala. Sa halip ay nanatili siyang malapit pero may distansya sa lalaki. At nang wala ang karibal ay sinamantala niya ang pagkakataon. Ang babae ay si Ayano ang pangalan. Isa siyang anak ng pinakamalaking kumpanya sa lungsod. At isa ring mahusay na ahente na mabilis kumilos. Palagi siyang nasa lungsod na pinamumugaran ng mga demonyo. Ang kanyang kababatang si Ashu ay isang bounty hunter na nanghuhuli ng mga demonyo. Nagtatrabaho sa kumpanya ng ina ni Ayano. Dahil sa trabaho ng kanilang mga magulang, magkakilala na sila mula pagkabata. At madalas silang sumali sa mga misyon laban sa mga demonyo. Hanggang sa isang araw sa isang operasyon, nakaharap nila ang isang napakalakas na demonyo. At dahil sa matinding presyon ay nais ni Ayano humingi ng tulong. At noon din, unang lumitaw sa harapan niya ang demonyong si Mugen. Matapos magbagong anyo si Mugen, may hawak na espada ng demonyo at napaka-imposibleng tignan. Sa loob lamang ng dalawang atake, madali niyang tinalo ang makapangyarihang demonyo. Lahat ay nabigla sa lakas ni Mugen. At mula noon, si Ashu ay kinilala ng amo ng kumpanya. At matagumpay niyang naitatag ang sarili niyang opisina. Mula sa kanya nalaman ni Ayano ang tungkol kay Mugen. Narinig niyang magkasama na silang naninirahan ngayon. Pakiramdam ni Ayano ay gumuho ang langit. Ngunit nang harapin niya si Ashu tungkol dito, tinakpan ito ni Ashu ng matatamis na paliwanag. Ang hindi alam ni Ayano, ang kasunduan ni Ashu at Mugen ay nakasalalay sa pagkapalit ng mga alaala. Sa sumunod na 3 taon, marami sa kanilang mga alaala ay unti-unting inangkin ni Mugen. Isang araw, dahil sa trabaho ay muling hinanap ni Ayano si Ashu. Ngunit nakita niyang parang gutom na multo si Ashu. Walang pakundangan itong kumakain na parang hayop. Nang tanungin niya, dahil sa maling pamamalakad ni Ashu, lubog na sa utang ang kanyang opisina. Paging ang bayad sa kuryente ay di na mabayaran sa kalahating buwan.
At ang dahilan kung bakit siya nabubuhay pa ay dahil kay Mugen na nag-ipon ng pera para sa kanila. Nais sanang payuhan ni Ayano na baguhin ang estilo ng trabaho niya. Kahit papaano ay dapat kumita para may pangkain. At mas pag-isipan pa ang hinaharap. Ito ay buhay mo rin naman. Ano ang nakaraan at ano ang hinaharap ay ako lang ang magpapasya. Talagang pagbusog ka, matapang kang magsalita. Habang pinagmamasdan niya ang kumpiyansang mukha nito, naiwan si Ayano na walang masabi. Hindi niya akalaing ang taong gusto niya noon ay isa palang taong umaasa sa babae. Pagkatapos kumain, nagpunta sila sa counter upang magbayad. Habang kunwaring naglabas ng pataka si Ashu, mabilis siyang sinita ni Ayano na may halong inis. Nakita niyang matagal nang naghihintay si Mugen. At sa sandaling iyon ay parang bagong kasal na asawa si Mugen. Ginamit niya ang perang naipon mula sa mga sideline upang ipagluto si Ashu ng apat na ulam at isang sabaw. At mahinahong naghintay para sabay silang kumain. Hindi alam ni Mugen na busog na si Ashu. Habang tinitingnan niya ang sobrang masustansyang pagkain, gusto sana niyang tumanggi ng maayos. Ngunit nang makita ang tapat na mukha ni Mugen, kahit siya nakilalang walang puso, ay di nagawang magsabi ng totoo. Nang marinig niyang handang tumulong si Mugen gamit ang kanyang ipon, agad na natuwa si Ashu. Ngunit bago pa siya makapagpasalamat, biglang tumunog ang doorbell. Pala'y may inorder siyang cash on delivery online. Akala niya ay kailangan ng ibalik ang order. Hindi niya inaasahang si Mugen mismo ang nagdala ng pera sa pintuan.